It is confirmed, magbasking ang SB19 sa Taiwan at malapit na yan. Ano ba ang busking na tinatawag? Tara na at ating alamin ano ba ang busking na gagawin ng SB19 soon bago ang concert nila sa New Zip Taipei ngayong June 29. Ang busking ay mag-perform sa public places sa isang lugar o isang bansa. Tulad ng ginawa nila sa Hollywood sa US of A, na ito ang clue numbers sa kanilang video pinakita sa Instagram. At clue letters at ang main station ay sa Taipei, 6:30 p.m. Kinonfirm at nagpost ang isang Taiwanese A'TIN, "So proud of my Mahalima. What a wow performance they did. The next days before the concert, the boys will make appearances somewhere in Taipei. Show your support when you met them." O, di ba? Konfirmado ang busking with SB19 sa Taipei Main Station. Kaya naman A'TIN, maghanda na kayo. Diyan po sa Taipei, Taiwan.